Sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ayan, mga nakapila mga katoda. Doon po yung mga nagtitinda ng pulis. Yan, dahil nakapila doon sa itaas mga katoda, oh. Nakita niyo roon. At ito, nanood po sila sa palabas sa T V. Ganyan talaga kami dito mga katoda at habang nag-aantay ng pasahero, ayan, yan, nanood po sila ng T V mga katoda. Yan. Uh, ang palabas doon eh, mga uh, dating mga artista na buhay, nabubuhay. Sila Nora Aunor, Jovencio Padilla at Jolie Vega, and Dante Rivero. Ayan.
Pinalitan nila ng C G I. Nabasa ko kasi sa Google, ang daming daan.
Yan po mga katoda. At dito na talaga nakapila yung mga trek bike. Yan si Nonoy, tapos si James, Jimmy, si Elvin, saka um, bike at saka yung sa ano ba, yung presidente ng K-Bike.
Ibang magpapatuluyan. Ang daming daan na nilalakaran. Mga masama. Pinalitan nila. Ibang magpapatuluyan. Ang daming daan.
Uh, mahinga muna tayo dito mga katoda sa lugar ng Tindahan, Terminal.
Pag wala kayong panghawakan.
Yung background na narinig nyo mga katoda sa sa T V lang yun. Yan, uwi na yung kasama kong kupa. Okay mga katoda, nandito po. Hanggang dito na po ang ating video. Uh, huwag niyo kalimutan na mag-like, mag-subscribe, o mag-share sa ating video. O huwag niyo kalimutan mag-comment and add kung mga gusto niyo dyan na pwede natin pindutin para lagi po kayong updated sa mga susunod na video mga katoda. Okay, hanggang dito lang po ang ating video mga katoda sa akin. Thank you for watching.